Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 9, 2025. So yung binantayan po nating low pressure area ng mga nakaraang araw, yung dati pong si Wilma, ay tuluyan ng nalusaw. Pero sa ngayon, itong kumpul na kaulapan dito sa borderline ng ating Philippine Area of Responsibility ay yung panibago nating low pressure area na binabantayan. Ito ay huling namataan sa line 390 kilometers west ng Puerto Princesa, Palawan. Sa ngayon po, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa yung chance niya na maging ganap na bagyo within the next 24 hours, pero sa mga susunod na araw ay tumataas ang kanyang posibilidad. Pero sa nakikita po natin, kung magiging ganap na bagyo po ito, ay nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility at palayo naman na din ng ating kalupaan. Yung mga weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa sa ngayon ay yung Northeast Monsoon or Amihan na umiiral dito sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon. Pangalawa natin ay yung easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may Bicol region pati na rin dito sa may Eastern Visayas. Dulot nitong northeast monsoon, which is malamig na hangin, at easterlies, mainit at malinsangan na hangin, yung difference po nila sa kanilang temperatura ay nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na nakakaapekto naman dito sa eastern section ng Northern at Central Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot nitong shear line, mataas ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Cordillera Administrative Region, malaking bahagi ng Cagayan Valley, particularly dito sa may Cagayan, mainland Cagayan, pati na rin ang Babuyan Islands, dito sa may Isabela, Quirino, pati na rin dito sa may Nueva Vizcaya. Para naman sa Central Luzon, dito naman sa may Aurora, at dito na rin sa may Calabarzon. So inaasahan po natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa kanila ngayong araw. Dulot ito ng shear line. Samantala, para naman dito sa may Metro Manila, inaasahan natin makakaranas tayo ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Kasama na rin yung malaking bahagi ng Central Luzon at ilang bahagi na rin dito sa may Ilocos Region. Makakaranas din po sila ng maaliwalas na panahon pero may mga isolated light rains, pero dulot naman pa rin ito ng northeast monsoon. Samantala, para naman sa nalalabing bahagi ng mainland Luzon po natin, particularly dito sa may Calabarzon, except po sa may Quezon, pati na rin Bicol Region at ilang bahagi ng Mimaropa, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius. Para sa Laoag, 21 to 31 degrees Celsius, Baguio, 12 to 22 degrees Celsius. Tagaytay, 21 to 31 degrees Celsius, Tuguegarao, 22 to 26 degrees Celsius, at Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Kalayaan Islands, dulot nitong low pressure area, makakaranas sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw. Pero inaasahan din natin, mag-i-improve na rin ang kanilang weather sa mga susunod na araw dahil na rin sa paglayo nitong low pressure area dito sa ating kalupaan. Para naman dito sa nalalabing bahagi ng Palawan, pati na rin buong Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon din ang kanilang aasahan, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands, 24 to 29 degrees Celsius. Dito sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 28 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. For Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. At Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Nilabas tayong weather advisory kaninang 5 a.m. Dulot po nitong pag-ulan na dala ng shear line. Inaasahan po natin 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan, Isabela, pati na rin dito sa may Aurora. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dito sa mga nabanggit po nating lugar dahil sunod-sunod na araw na rin po sila nakakaranas ng mga pag-ulan, so saturated na rin ang kanilang kalupaan. So inaasahan natin mataas ang chance ng mga posibilidad ng mga pagguho ng lupa, pati na rin ng mga pagbaha. Bukas din, inaasahan din natin, mataas din ang tsansa na 50 to 100 millimeters of rain dito pa rin naman sa may Cagayan, Isabela at Aurora. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero iba yung pag-iingat pa rin po dahil meron pa rin tayong bugso ng northeast monsoon, lalo na dito sa may northern Luzon para sa mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat.